Anong sa kapat?
Dike. Dike na punta mga kapat kay ang atong dike to. Kulata sa bagyo nga Christine.
Christine ba? Dili Odette. Christine og Odette.
Odette, silingan na mo guna si Christine ug si Odette diri.
Ha, na na pa mga hinalay diri oh. <laughs> Oh, tag singko, tag singko, tag singko tanan. <laughs> Kalot na pud si Pat. Kay ang unang dike kay naguba man. Hinay-hinay. Ah, palit na rin kag simento.
Palit na.
Ay mga bata oh, nanigpaw sila kay taob man. Katong last Christine mo na mga depensa niyo nga sako da.
Mao niya. Kulata gyapon.
Nangalubong na kayo siya.
Kulata gyapon, di magsilbi.
So kailangan niya din siya daikon. Buak man ang dike. Bisig naay dike diri nga dako. Pero magsigunda og dike para dili man sulod sa balay.